Kamamatay lang yung kamote ko doon. Panibago ulit.
Kinukuha ko lang ang pakain sa baboy.
Oo. May talong
Ba't ang tapang mo?
Sabi, bibigyan ko si ano.
Oo, doon lang sa kabo sila eh. Minsan binibigyan ko sila doon.
Trisha Bells. Papasok ka pa lang? Ay, pang-umaga ka ngayon.
Pinuutan.
Daw. Sa tatanim na ng sitaw dito.
May bunga din ako na ano.
Ito?
Oo. Sitaw, okra.
Naglinis na akong
Saka, yung kwan ko mga buto doon, titignan ko mamaya.
Bye. <laughs> Uy, ang ganda ng ano. Akin na lang to isa. <laughs> Hihingi ko to isa.
Gawin ko pini yan.
Ay!
Unang buhay ah.
<laughs> Maganda yung bunga niya.
Dapat yung dinamihan ko eh.
Maganda nga yung ano, yung kay Jojo, ano eh, nag-ano.
Puso.
Yung tinanim ko dati, puro puti. Na ampalaya ang bunga niya.
Puso ay.
Pwede na bang kunin yan?
Pwede na.
Hindi pa pwede ato.
Pwede na.
Hindi, paano yun?
Ano, adobo rin.
Hindi nga, puputulin? Sayang.
Pag ano mo ng ano yung karit. Yung, ano ba yun? Talo.
May puso rin doon.
Doon. Maganda. Ay, alam mo yan, slice na isda.
Kaya nga, ay yung ginagawa ni tatay.
Oo.
Ay, ka na.
Bunga ang sili ko kina dalawa, tatlo.
Ang lalaki!
Dalawa, tatlo kinukuha ko ng pagkagulay ako.
Ang lalaki.
May bell pepper din ako sa mga ganyan.
Yan. Ay, ito magandang dynamite.
Ano ba yan?
Manghang.
Pwede sa akin na to?
Kunin mo.
Akin na yung ano mo, Tita Edith.
Ito, patingin. Anghang yung andoon ko rin. Na ganyan.
Yung nabili ni ano, hindi mang ano.
Mayroon ako doon na ano. Ang kamatis nung ano, ang mahal. Ngayon, nagmura na siya.
Mura kamatis ngayon.
Mm.